Hello guys! Welcome back to my channel. It's Lin C. Kamusta po kayong lahat? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang lunch ng mga Chinese na employer dito sa Hong Kong. Mostly kinakain ng mga Chinese is noodles lang. Simple lang yung lunch nila. Sa ang mga amo ko, Monday to Friday, nag-work sila. Full-time working sila. Kaya hindi sila nagla-lunch sa bahay. Ako lang isa ang nagla-lunch kasi yung alaga ko, nag-aaral din siya. Kaya ako lang mag-isa. Ako lang nagluluto ang lunch ko. Pero yung kinakain ko is yung leftover lang sa yesterday na pagkain namin sa dinner. At sa Saturday naman, yon, wala silang pasok pag Saturday yung mga amo ko. Kaya kumakain sila dito sa bahay. Nilulutuan ko sila ng fried noodles, yung fried rice, simple lang, hindi katulad sa dinner. Halimbawa, magluluto ako ng congee or porridge na tawag sa atin, yung lugaw. Yun ang kinakain din nila sa lunch. Tapos nilalagyan ko lang yan ng asin, kunting asin, yung porridge nila. Kasi mostly naman pagkain nila dito walang lasa. Pwede rin na hindi mo lagyan ng asin yun, depende sa'yo. Kahit lagyan mo ng asin, basta hindi siya maalat, okay lang. Kakainin nila yun. Pero pag maalat lang konti, ayaw na nila yun. Magko-complain na yun na, "What's so salty?" Gaganon na yun ng mga Intsik dito. Tapos yung fried noodles na yan, parisan ko yan ng, halimbawa, mayroon kang dumplings sa freezer, nakabili ka ng dumplings, i-side dish mo lang yan sa fried noodles. Kasi kumpleto naman ang fried noodles eh. Mayroon na yung sahog dyan sa loob ang fried noodles na yan pag nagluto ka, di ba? Kaya, yan lang ang kinakain nila sa lunch. Tapos yung drinks nila, yung mga amo ko, bumibili sila ng mga drinks nila na soya milk. Yan ang iniinom nila. Tapos sa mga bata naman, kung mayroon kang alagang bata na maliliit, mga 2 years old to 4 years old, 5 years old, kumakain sila ng pasta. Mahihilig sila guys sa pasta yung mga bata. Paborito nila yung mga spaghetti, kahit anong pasta, basta pasta. Paborito ng mga bata yan dito. Tapos minsan, nagluluto din ako ng noodles. Alam mo yung mga Korean noodles na maliliit. Sa atin yung mga miswa, tawag sa amin yun sa Bisaya, di ko alam sa Tagalog. Pero yan ang niluluto ko na sa alaga ko, sa mga maliliit kong alaga dati. Tapos lagyan ko lang yan ng kunting vegetable sa loob. Lagyan mo ng isang itlog.
Or dalawang fishball, or dalawang squid ball, yan lang. Huwag mo lagyan ng asin dahil ayaw nila yan na nilalagyan ng asin yung pagkain. Yung pagkain ng mga Chinese guys, walang lasa. Yan lang ang tatandaan natin na baka isipin mo na, lagyan ko ito ng ano, ng chicken powder dahil para may lasa. Huwag mo lagyan yan dahil ayaw na ayaw nila yan. Ang chicken powder, mga MSG na yan, ayaw nila yan. Kumakain pa sila ng plain lang kahit walang lasa, gustong-gusto nila yan. Ayaw nila yung may mga maalat, ayaw nila. Tapos yung sa alaga ko naman na malalaki na ngayon, yung 14 years old, 12 years old, ang binibigay ko sa lunch. Minsan nga, kumakain lang kami ng ano, ng sandwich, yung tinapay. Mag-boiled lang ako ng sausage, tapos ilagay sa tinapay, lagyan ng cheese. Yan ang kinakain namin sa lunch. Simple lang, basta lunch, wala kang problema. Kasi pabilisan lang yan pag lunch. Yung kung ano yung natira dyan, yan lang ang lulutuin mo. Ang importante is yung may kakainin sila sa lunch dahil sila naman kasi sa labas, kung halimbawa nasa labas sila, kumakain din sila ng mga simple lang din. Minsan bumibili sila ng McDonald's, ganun, mga fishball dyan sa labas, sa mga street food nila, kumakain din sila yun ng fishball lang, na yan lang ang kinakain nila sa lunch. Sandwich, pasta, tapos porridge, yan ang mostly kinakain nila sa lunch. Fried noodles, yung tinatawag nila na rice rolls, kinakain din nila yan sa lunch. Tinatawag nila na chichong fan, ganun. Ano din nila yan, breakfast at lunch nila din yan kinakain. Pero dito, kung gusto mo kumain ng rice sa lunch, kung ikaw lang mag-isa, pwede yun. Ang dati kong amo, sabay kami ng mga alaga ko kumakain sa dinner, sa lunch. Sumasabay kami ng alaga ko. Tapos ngayon, yung bago kong amo, sabay kami sa mesa kumakain. Sabay-sabay kami kung ano yung kinakain nila, kinakain ko rin yan. Ngayon, i-interviewin natin yung isang kaibigan natin na vlogger din na kung ano yung pinapakain niya sa mga employer niya tuwing lunchtime at sa alaga niya tuwing lunchtime para po may idea po kayo kung mayroon kayong mga alaga or bago pa lang kayo dito sa Hong Kong. Ito ang tips na sana makatulong sa inyo guys.
Ako, yung amo ko kasi, na nagtatrabaho umaga hanggang gabi sila, gabi na yan sila dumadating. So, minsan hindi sila nagla-lunch sa bahay, pero may time na kung may sakit sila, dyan lang sila sa bahay, or di kaya day off nila, or nag-leave sila, i-stay yan sila sa bahay. Kakain lang yan sila ng ano, noodles. Magpapaluto lang yan sila ng noodles for lunch.
Kaya ganyan lang guys, kasimple ang kinakain dito pag lunchtime. One meal lang.
Hindi sila nagra-rice pag lunchtime. Noodles lang talaga yan. Every time na andyan sila sa bahay, like one day lang naman yan. Kung 2 days, pagka kinabukasan, syempre iba na naman. Hindi noodles parati. Pero first talaga yan nila i-order <laughs> noodles. Tapos yung alaga ko, ang kinakain niya pag lunch, rice. Kasi heavy na ang ipapakain ko pag tanghali kasi sa umaga. Kasi sa umaga, nagpapancake naman yung alaga ko, tsaka ano, egg, yung boiled egg. So sa tanghali, kailangan rice yan siya. Kung hindi ako makapagluto ng rice, pasta, noodles, yung ganun, yung kinakain ng alaga ko.
Oo. Okay. Thank you so much for sharing, Shell Wonder Vlogs.
Yes. Welcome. Please subscribe, guys.
Oo.
Shell Wonder Vlogs.
Oo. Huwag niyo guys kalimutan subscribe yung channel niya. Yan lang po guys ang mai-share ko sa inyo sa araw na ito. Sana ay nagustuhan niyo ang video na ito. At kung mayroon kayong mga gustong itanong, i-comment lang sa baba. Kaya sa lahat ng mga gustong pumunta dito, huwag kayong mag-worry kung hindi kayo marunong magluto. Dahil pagdating mo dito, matuto at matututo ka rin sa mga taste ng mga Chinese, sa mga pagkain na kinakain ng Chinese, ng employer mo. Pwede mo naman sila tanungin kung ano yung gusto nila. Basta huwag mo lang kalimutan ang noodles. Yan ang number one na kinakain nila, noodles. Thank you so much. Thank you for watching, guys. Halika na sa Hong Kong. Bye! See you on next video.